Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Tayo ay magpaligo sa ating mga alaga ngayon mga idol. Kasi sobrang init ito mga idol. Tapos maglinis na rin tayo dyan mga idol. Nakita nyo mga idol, madumi na idol. Marami na yung dahon ng mangga mga idol. Linisan natin yan mga idol mamaya maya. Bago tayo magpaligo mga idol, pakainin muna natin sila mga idol. Yan lahat paliguan natin mga idol. Yan. Hanggang doon mga idol. Paliguan natin yan sila lahat mga idol. Kasi dito mga idol, mainit talaga idol. Dito sa amin mga idol, walang ulan mga idol. Kaya paliguan natin yung mga alaga natin mga idol, baka ma-stroke sila mga idol. Yung dito lang ang paliguan natin mga idol, dito lang na area mga idol. Kasi pag paliguan natin to lahat mga idol, dito matapos mga idol kasi sobrang dami. Ito mga idol, yung mga manok dito mga idol, yung sobrang tanda na mga idol. Dito na area mga idol, mga native lang to dito sila mga idol. Yan po sila. Lahat yan mga idol, native.
Yung native mga idol, masarap to mga idol. Soon mga idol, madagdagan na to sila dito mga idol. Kasi may mga sisiw tayo doon mga idol. Mga one hundred plus mga idol. Dito natin to, dito natin yun ilagay mga idol. Mga idol, magpaligo na tayo sa ating alagang manok mga idol. Magtimpla muna tayo ng pangligo nila mga idol. Gamit ko pala mga idol, isang wash out lang mga idol, tapos nilagyan ko ng powder mga idol, konti. Tapos kung ano lang yung available dito sa farm mga idol, yun lang yung pangligo ko mga idol. Nalagay din ako ng shampoo mga idol. Konti lang kasi yung wash out mga idol. Kaya ito yung dagdag ko, dinagdagan ko na lang ng shampoo saka powder mga idol. Para lang makaligo sila mga idol. Tara mga idol, samahan niyo ako magpaligo mga idol. Ito yung una natin paliguan mga idol. Kasi sobrang init ito mga idol. Paliguan natin mga idol.
Para hindi na hindi sila ma-stroke mga idol. Ito naman yung sunod natin mga idol. Si Hini. Yan mga idol, para mawala yung mga kuto nila mga idol. Mawala yung kuto niya mga idol, nila mga idol. Hindi rin sila ma-stroke mga idol kasi mainit dito. Ganito talaga mag trabaho ng farm mga idol. Kailangan asikasuhin mo yung mga alaga mo para hindi magkasakit. Alagaan mo ng maayos. Matrabaho siya mga idol, pero masaya mga idol. Kung mahilig ka sa manok mga idol, wala yung pagod sa iyo mga idol. Makita mo yung mga alaga mo na wala silang sakit. Ito naman yung paliguan natin mga idol, si Kalbo. Kalbo to mga idol. Walang dito mga idol. Oh. Kalbo.
Ito mga idol, paliguan natin white kelso natin mga idol. Maldito lang mga idol, maldito. Sobrang maldito nito mga idol. Marami na tong lahi mga idol. Papisa pa lang mga idol. Yung kinastahan dito mga idol, Hats mga idol, saka Gilmore. Kinocross ko to sa Gilmore mga idol, saka Hats. Papisa na yung mga itlog dito mga idol. Yun nga lang mga idol, medyo maldito talaga. Hmm, bugi mga idol. Oh. Tapos na po tayo magpaligo mga idol. Yan po lahat pinaliguan natin mga idol. Oh. Yan sila lahat. Tapos na tayo sa pagpaligo ng ating mga alaga mga idol. Ngayon mga idol, maglinis muna tayo dito mga idol kasi madumi na mga idol. Maraming dahon ng mangga mga idol. Maglinis na tayo mga idol. Oh, sobrang daming dahon ng mangga mga idol. Hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Ako ay magpatuloy pa sa paglilinis mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit mo yung notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Amere Oclaret. This is I am Amerzkie T V. See you on my next video. Bye!